Top 5 Best Isabuhay Finals. Kaninong laban ang pinakadikdikan na laban sa finals ng Isabuhay? Tara, alamin natin, mga bro. What's up, mga bro? Ngayon nga naisipan natin gumawa ng video regarding sa Top 5 Best Isabuhay Finals. Sa 12 years ng Isabuhay Finals, ito ang limang napili ko. Take note, ito ay opinion ko lang, panoorin mo muna hanggang dulo kung bakit ito ang napili ko na limang Isabuhay Finals sa nagdaang 12 years. Oo nga pala, request ito ng isa sa mga viewers natin dito sa CDM Vlog. Nag-comment siya sa videos natin. Wash out sa'yo, bro. Simulan na natin. Top 5. Loonie vs Plazma. Isang laban kung saan nakita natin ang parehas na veterano sa liga ng FlipTop. Bakit ito pasok sa listahan? Ano ang mga dahilan kung bakit ito isa sa pinaka-memorable na Isabuhay Finals? Tara, himayin natin. Kung usapang veteran presence at battle rap mastery, walang duda na pasok ang laban na to sa history ng FlipTop. Si Loonie bilang isa sa mga pinakamahusay na battle rappers sa Pinas kontra sa isang gutom at agresibong challenger na si Plazma. Sa laban na ito, makikita ang malaking kontrast sa karanasan at execution ng dalawa. Si Loonie, kalmado pero matalas. Hindi nagmamadali pero bawat linya may tuldok at impact. Si Plazma naman, bagamat may matatinding banat, ay hindi na-maintain ang consistency mula simula hanggang dulo. Tingnan natin ang bawat round para mas maintindihan kung bakit ito isang classic na Isabuhay Finals. Round 1. Sa unang round pa lang, ramdam na ang kontrast sa estilo ng dalawa. Si Loonie, sobrang composed at kalkulado, habang si Plazma naman, agresibo at gigil na patunayan ang sarili. Pero sa round na ito, kitang-kita ang composure ni Loonie. Hindi siya nagpadala sa energy ng kalaban, bagkus ay mas lalo niyang pinatibay ang kanyang mga bitbit na pandiin at bars para kay Plazma. Round 2. Mas lalong lumakas ang bara ni Loonie sa round 2. Dito natin nakita kung paano siya nag-adapt sa laban. Tuloy-tuloy ang bara, calculated ang setups, at walang wasted lines. Samantalang si Plazma, bagamat may ilang magagandang linya, ay hindi pa rin nakahanap ng consistent na rhythm upang mapantayan ang kalidad ng performance ni Loonie. Round 3. Ito na ang pinakamalakas na round ni Plazma. Nagpakawala siya ng matitinding quotables at nagbigay ng mas agresibong execution. Maraming nagulat sa mga banat niya rito. Pero ang tanong, sapat ba ito para baliktarin ang laban? Kahit malakas ang kanyang final round, hindi pa rin ito sumapat para tapatan ang overall dominance ni Loonie mula simula hanggang dulo. Ito ang mga key points ng laban. Loonie strengths: relax pero matinding delivery. Walang pilit sa kanyang atake, swabe pero malakas ang impact. Pangalawa, matibay na argumento at anggulo.
Alam niya kung paano diskartehan ang bawat round gamit ang technical na setup ng kanyang bars. Pangatlo, crowd control at stage presence. Alam ni Loonie kung kailan bibitawan ang punchline para mas tumagos sa audience. Lipat tayo kay Plazma. Plazma highlights. Explosive third round. Dito siya pinaka nagningning. May mga quotable lines na nagpakita ng kanyang potential. Pangalawa, aggressive energy. Bagamat hindi kasing kinis ng execution ni Loonie, ang kanyang raw intensity ay nagdala ng ibang flavor sa laban. Para sa maraming fans, ito ay clear victory para kay Loonie. Hindi lang dahil sa execution niya, kundi dahil sa lesson na iniwan ng laban na ito. Kung ikaw ay isang baguhan sa battle rap, dapat mong aralin kung paano si Loonie nagdala ng isang dominanteng performance nang hindi nagiging pilit o OA. Sa lahat ng Isabuhay Finals, Loonie vs Plazma ang isa sa pinaka-solid na nagpapakita ng veteran dominance versus young potential. Isang laban na hindi lang tungkol sa panalo o talo, kundi isang learning experience para sa battle rap fans. Ito ang dahilan kung bakit ito ang aking top 5 Best Isabuhay Finals of all time.
Kaya sinong manok nyo? Si Loonie, taog na siya na yung taon. Ang FlipTop babalik na sa pundasyon. Taga-underground ang magkakampyon.
Tangina! Kung sumbatan lang din ang mga naitulong kay Enigma, mga case lang ng birang binuhat mo sa akin buong liga.
Top 4, GL vs Vitrum. Isang laban na hindi lang matindi sa teknikal na aspeto, kundi may dalang malalim na mensahe at matinding banggaan ng pilosopiya. Bakit ito pasok sa aking listahan? Ano ang mga dahilan kung bakit ito ang top 4 ko sa Isabuhay Finals? Tara, himayin natin! Kung usapang cinematic at poetic na storytelling sa battle rap, ito na siguro ang isa sa mga pinaka-brutal na Isabuhay Finals. Hindi lang ito simpleng sagupaan ng punchlines, isang labanan ito ng pananaw, kultura, at prinsipyo sa larangan ng hip-hop. Masasabi natin ito ang isa sa pinaka-complex na Isabuhay Finals dahil sa dami ng layers sa bawat linya nilang dalawa. Sa laban na ito, parehong nagdala ng kakaibang style at approach sina GL at Vitrum. Si GL kilala sa deep layered at cerebral lyricism, samantalang si Vitrum isang master sa mabibigat na linya, dark humor at direct execution. Kaya naman napaka-intense ng laban mula umpisa hanggang dulo. Breakdown natin bawat round ang laban na ito. Round 1. Bago pa man magsimula ang laban, agad nang nag-rebut si Vitrum sa shoutout ni GL. Isang simpleng move pero nagdagdag agad ng intensity sa laban. Sinimulan niya ang tema ng kultura at kinuwestiyon ang pagiging lehitimo ni GL bilang isang battle rapper. Samantalang si GL naman, nagdala ng textbook si GL, siksik, intricate at puno ng kakaibang anggulo tulad ng shock value, intrusive thoughts at duality of man. Round 2. Mas lumalim pa ang tema sa round 2. Dito itinuloy ni Vitrum ang pagbaklas kay GL. Ginamit ang konsepto ng aktibismo at hip-hop culture laban sa kanya. Sinabihan niyang Starbucks activist si GL. May prinsipyo pero kulang sa gawa. Samantalang si GL nagpakitang gilas sa kanyang multisyllabic rhyming at punchline barrage na nagbigay ng isa sa pinakamatibay na execution ng teknikalidad sa battle rap.
Round 3. Ito na, final round. Dito na naglabas ng mabibigat na one-liner si Vitrum. Isa sa pinaka-quotable ay ang "Wala nang kinikilalang Diyos ang taong sinubok ng buhay. Ang hip-hop pinalakas yan ng tao, hindi yan para sa mga Diyos." Samantalang si GL nagdala ng meticulously structured round. Ang pinaka-highlight, balakid call out na may pinakamalakas na crowd reaction ng gabing yun. Sabi ni GL, "Panoorin mong kunin kung dapat para sa'yo." Sa dulo ng laban, parehong nagbigay ng solid performance ang dalawa. Pero kung pagbabasehan ang live battle, mas lamang si Vitrum. Kung video performance, mas lumakas ang value ng bars ni GL sa replay. Key points ng laban. Vitrum's strength. Matalas na rebuttals. Hindi pa nagsisimula ang laban, sumapul na agad ang unang rebuttal ni Vitrum sa shoutout ni GL. Pangalawa, matinding brutal na linya at thematic approach. Ginamit niya ang tema ng kultura at realidad para ilabas ang kontra sa kanilang dalawa. Pangatlo, malinaw at diretso ang mensahe. Suwabe pero brutal ang mga linya niya, kaya madaling tumagos sa audience. Dito naman tayo kay GL Strength. GL Strength, mataas na antas ng lirisismo. Isa sa pinaka-technical na battle MC gamit ang complex rhyme schemes at wordplay. Napakalalim na concepts at angles. Hindi lang simpleng atake, bawat linya ay may iba't ibang kahulugan. Pangatlo, performance at stage presence. Kahit cerebral ang atake, hindi nawalan ng confidence at showmanship. Higit sa lahat, ang laban na ito ay isang cultural discussion. Sabi nga ng iba, GL won the battle, but Vitrum won the war. Dahil sa pagbangga ng elitismo ng artistry laban sa pagiging accessible ng sining, nagkaroon ng mas malalim na kahulugan ang battle rap sa laban na ito. Sa lahat ng Isabuhay Finals, GL vs Vitrum ang pinakamahigpit sa narrative at culture impact. Ito ang dahilan kung bakit ito ang aking top 4 best Isabuhay Finals of all time. Kayo, anong tingin niyo sa laban na to? Mas panalo ba si GL o si Vitrum? I-comment niyo sa baba at pag-usapan natin.
Ang hip-hop, pinalakas ng mga tao, di yan para sa mga Diyos! Kung ikaw yung current God, ako naman yung God. Damn! Kukunin ko title ng kampiyon para gawin tong walang kwenta!
At just to rub it in, ikaw ay di hangarin, pagkat yung finals mo, quiz lang sa akin. Kaya balakid ano? Ito na ang laro, pinalakas ang anyo, at panoorin mo kung kunin yung dapat para sa'yo.
Top 3, Lhipkram vs M Zhayt. Ang top 3 ng Best Isabuhay Finals sa kasaysayan ng FlipTop at para sa akin, Isa sa pinakadikit at pinaka-debatable na finals ay ang M Zhayt vs Lhipkram. Isang laban na puno ng high-level lyricism, matitinding punchlines at palitan ng malulupit na rebuttals. Bakit ito deserving na mapasama sa listahan? Anong mga dahilan kung bakit ito isa sa pinaka-intense na Isabuhay Finals? Tara, himayin natin. Kung usapang bakbakan ng teknikalidad at aggression, isa din ito sa pinakadikit na laban sa kasaysayan ng Isabuhay Finals. Hindi lang simpleng palitan ng punchlines ang nangyari rito, kundi isang high-level na labanan ng execution, strategy at consistency. Ang dalawang MC na to ay parehong malupit sa iba't ibang aspeto, pero sa dulo, nanalo si M Zhayt dahil sa kanyang mas agresibong approach, matitinding rebuttals at dominanteng final round. Tingnan natin ang bawat round at kung paano naging isa ito sa mga pinaka-debatable na laban sa Isabuhay Finals history. Round 1. Sa unang round, pareho silang pumasok na mainit. Si M Zhayt, diretsong atake agad, puno ng energy at gigil. Si Lhipkram naman, meticulous at precise. Parang chess player na may nakaplano ng tira sa bawat galaw. Sa unang round na ito, depende sa preference mo kung sino ang mas lamang. Kung trip mo ang explosive approach ni M Zhayt, siya ang panalo rito. Pero kung mas trip mo ang linis at lalim ng technical writing, Lhipkram ang lamang. Punta tayo sa round 2. Sa round 2, mas lumalim ang laban sa round 2. Si M Zhayt, nag-adjust at nagbigay ng structured na atake. Hindi lang puro aggression, kundi may calculated setup na rin. Samantalang si Lhipkram, lalo pang pinaangat ang teknikalidad ng bars niya na parang binigyan ng masterclass ng audience sa paggamit ng complex wordplay at layered punchlines. Round 3. Ito na ang highlight ng laban. Dito nag-shift ang momentum kay M Zhayt dahil sa kanyang explosive final round. Naglabas siya ng tuloy-tuloy na direct punches, may speed, may intensity, at may matitinding rebuttals. Samantalang si Lhipkram, bagamat malinis pa rin ang execution, hindi na niya nakuha ang parehong impact na meron si M Zhayt sa dulo ng laban. Key points ng laban. M Zhayt strength. Matinding agresibong delivery. Hindi lang basta malakas, pero controlled ang energy sa bawat bitaw. Pangalawa, iba't ibang flow patterns. May combination ng fast-paced aggression at slow, impactful delivery. Pangatlo, malulupit na rebuttals. Di lang siya basta sumasagot, pero talagang binabali ang angles ni Lhipkram. Pang-apat, dominanteng final round. Dito niya tuluyang na-establish ang sarili bilang superior sa laban. Lhipkram strengths, technical mastery, isang pinakapulidong writer sa liga. Malinis at intricate ang rhyme scheme. Pangalawa, smart wordplay at angles. Hindi lang puro punchlines, pero malupit sa strategic execution. Pangatlo, consistent performance. Walang weak round. Solid ang bawat delivery niya mula umpisa hanggang dulo. Kung gusto mo ng isang laban na balanse sa lahat ng aspeto ng battle rap, ito na yun. May aggression, may teknikalidad, may rebuttals, may anggulo at may crowd control. Pero naging game changer dito ang final round ni M Zhayt. Kaya para sa akin, top 3 best Isabuhay Finals ito dahil ito ang isa din sa pinakadikit na laban sa history ng FlipTop. Di ito madaling husgahan at depende sa preference mo. Iba-iba ang magiging sagot mo kung sino ang panalo. Isang classic battle na walang talo dahil parehong nagdala ng A-game ang dalawang MC.
Sick daw tong kalaban ko. Wala na daw makakalunas. Pero pagsilip kalaban mo, mahahanapan ka ng butas. Kaya ibuhos mong lahat. Ngayon sa akin ka magpabida. Kung ikaw yung vintage daw na site, ito yung Lhipkram ng New Era.
O di ba napakasimple na ng bagsakan, pero sa madugong paraan, parang doble kara na tinosko yung umiikot ulo na lang, ano? Magkaiba yung rapper na puro live feed sa lumalamon ng buhay. Kaso 2021 na bayaw, taong ko to, tapos na ang leap year.
Top 2, Mhot vs Sur Henyo. Mga bro, papunta na tayo sa pinakatuktok ng ating listahan. Nasa top 2 na tayo sa Best Isabuhay Final sa kasaysayan ng FlipTop. At ang laban na to ay isa sa pinaka-technical, pinakamatalino at pinaka-competitive na bakbakan sa Isabuhay history. Mhot vs Sur Henyo. Bakit ito ang napili kong pangalawa sa listahan? Ano ang mga dahilan kung bakit ito isa sa pinaka-legendary na Isabuhay Finals? Tara, himayin natin. Kung usapang clash ng style at battle IQ, ito na siguro ang isa sa pinaka-intriguing na laban sa Isabuhay Finals history. Si Mhot kilala sa malinaw na execution, crowd control at matitinding punchline delivery. Samantalang si Sur Henyo naman, isang malupit na MC na mahilig sa intricate wordplay, layered metaphors at mind-bending concepts. Para sa maraming fans, Mhot ang malinaw na nanalo sa laban. Pero hindi ibig sabihin nun na hindi na malakas si Sur Henyo. Sa katunayan, isa ito sa mga laban kung saan hindi mo basta-basta pwedeng baliwalain ang artistry ng natalo. Himayin natin ang bawat round nila. Round 1. Sa unang round pa lang, lumabas na agad ang natural na dominance ni Mhot. Malinis ang kanyang delivery, malakas ang impact ng punchlines, at ramdam ang confidence. Samantalang si Sur Henyo naman, nagpakilala agad gamit ang kanyang signature style at matatalinong linya, intricate wordplay at concept-heavy na execution. Sa round na ito, depende ulit sa preference mo. Kung gusto mo ng brutal at direct na atake, kay Mhot ka. Pero kung trip mo ang deep, complex at layered na writing, si Sur Henyo ang lamang. Round 2. Mas naging intense ang laban sa round 2. Si Mhot nagpatuloy sa pagiging consistent, matibay ang flow, solid ang punchlines at kontrolado ang crowd. Pero si Sur Henyo lalo pang nagpakita ng kanyang talino sa pagsusulat. Ang problema, minsan ang sobrang lalim ng bars niya ay hindi agad na proseso ng crowd. Sa battle rap, mahalaga ang crowd reaction at dito lumamang si Mhot. Round 3, ito na ang final round. Dito tuluyang pinakita ni Mhot kung bakit siya ang mas deserving na manalo sa laban. Sa round 3, naglabas siya ng pinaka-explosive na set ng punchlines, matitinding anggulo at flawless na execution. Ito rin ang round kung saan na-establish niya na siya ang overall superior battle MC sa laban na ito. Si Sur Henyo, bagamat pagpatuloy sa creative at complex approach, ay tila hindi na nakuha ng parehong intensity na meron si Mhot. Kaya sa huli, mas na-absorb ng crowd ang performance ni Mhot. Kung gusto mong makita ang contrast ng dalawang klase ng lyricism, ito ang perfect na laban para sa'yo.
Key points ng laban. Mhot's strength. Matibay na punchline delivery. Malinaw at direkta kaya madaling tumagos sa audience. Pangalawa, swabe at consistent flow. Hindi lang basta malakas magbitaw, pero kontrolado ang bilis at diin ng bawat linya. Pangatlo, relatable at malapit sa kultura ng audience. Ginamit ang pang-araw-araw na karanasan bilang inspirasyon sa mga bara niya. Sur Henyo weaknesses. Una, masyadong komplikadong metaphors. May mga linyang sobrang talino pero minsan nawawala ang audience sa sobrang lalim. Pangalawa, kulang sa punchline impact. Clever ang bars niya pero minsan hindi sapat ang execution para maging solid na suntok. Pangatlo, sobrang pagdepende sa henyo persona. Dahil sa madalas niyang paggamit ng henyo theme, minsan nawawala ang balance ng kanyang approach sa laban. Pero kung bakit ito ang top 2 sa listahan ko, dahil ito ang perpektong halimbawa ng kahalagahan ng execution sa battle rap. Hindi lang sapat na magaling kang sumulat, kailangan mo ring alamin kung paano iparating ito sa audience. Dito nangibabaw si Mhot. Kaya para sa akin, top 2 best Isabuhay Finals ito dahil sa ganda ng execution, intensity ng laban at sa aral na iniwan nito sa battle rap community.
Para akong bote ng Hinebra, baliktarin mo ng mangibabaw tong demonyong to sa gera! Itong idol nyong anlakas, gusto nyo iwanan kong sakal na? So anong sasabihin mo? Na ang utak mo ay broad? Kahit di ka nakapasa ng board? Ano mang gamitin mo na words sa battle na gagawa mong sword? Kaya Thomas, next season, alam mo na yung susunod mong action. Kumampi ka na lang sa King, baka may chance ka pa mag-champion.
Kaya mali kayo sa pagpili ng manok kung si Sur ang bet nyo, kasi kung maladerby nga tong duelo, tandaan nyo na hindi pwedeng panabong tong hen nyo. So sige, bring home the bacon, total, iuuwi mo yung sarili mo pagkatapos kitang babuyin. Oo, tinalo mo si Batas, pero naki-anagram ka lang din, fittingly. Nakigaya ka lang sa pinaingay kong palabas, magaling ka lang sa mimicry. Habang ako yung baguhan na mas, tumalo ng malalakas, Isabuhay killing spree. Kaya ako ang tunay na Benjie Paras, Rookie of the Year plus MVP.
Top 1. Apex versus Sixth Threat. Mga bro, eto na. Nasa top 1 na tayo sa listahan ng Best Isabuhay Finals sa kasaysayan ng FlipTop. At para sa akin, walang iba kundi ang laban ng Sixth Threat versus Apex. Ito ang battle na nagpakita ng perpektong kombinasyon ng aggression, teknikalidad at crowd control. Bakit ito ang pinakamagandang Isabuhay Finals para sa akin? Tara, himayin natin.
Bakit top 1 ang Sixth Threat versus Apex? Marami ng classic Isabuhay Finals ang nangyari, pero bihira ang isang laban na tulad nito. Isang deklarasyon ng dominance ni Sixth Threat at isang matinding pagsubok para kay Apex. Dito natin nakita ang isang battle na hindi lang palitan ng bara, kundi isang masterclass sa kontrol ng laban. Para sa karamihan ng battle rap fans, Sixth Threat ang malinaw na nanalo. Pero bakit nga ba ganun? Ano ang mga naging edge niya sa laban na ito? At bakit nahirapan si Apex na makasabay? Ito ang breakdown. Round 1. Sa unang round, ramdam agad ang puwersa ni Sixth Threat. Di pa man nagtatagal ang laban, parang nagkulong agad siya kay Apex sa sarili niyang estilo. Aggressive, calculated, at puno ng heavy punches. Samantalang si Apex, bagamat swabe ang execution, tila hindi agad nahanap ng paraan para kontrahin ang pressure. Round 2. Mas lalo pang lumakas ang laban sa round 2. Dito natin nakita kung paano nagpatuloy si Sixth Threat sa pagdikta ng tempo ng laban. Samantalang si Apex, bagamat may magagandang linya, ay nahirapan makabawi dahil sa pressure at energy ni Sixth Threat. Round 3. Ito na ang final round at dito tuluyang ibinao ni Sixth Threat ang laban. Sa bawat bara niya, mas naging dominanteng pakinggan ang kanyang presence. Samantalang si Apex, bagamat nagpapakita na mas malakas na performance dito, ay tila hindi na nagkaroon ng sapat ng pagkakataon para baliktarin ang laban. Key points ng laban. Sixth Threat strengths. Matinding delivery at energy. Mula simula hanggang dulo, hindi bumitaw si Sixth Threat sa kanyang agresibong atake. Pangalawa, siksik sa punchlines. Ang kanyang punchline density ay napakataas, kaya hindi Apex sa laban. Pangatlo, malalim na konsepto at thematic approach. Hindi lang siya basta umaatake, pero may layers ang bawat linya niya. Apex weaknesses, kulang sa counter-punching. Hindi niya agad naputol ang momentum ni Sixth Threat. Pangalawa, delivery issues. Mas relax ang atake ni Apex, kaya minsan hindi gaanong ramdam ang impact. Pangatlo, kulang sa stage presence. Mas kontrolado ni Sixth Threat ang crowd at ang laban sa kabuuan. Ang Sixth Threat versus Apex ay hindi lang basta palitan ng malalakas na bara. Isa itong strategic battle kung saan ang energy at presence ay may malaking papel sa panalo. At dito natin nakita kung bakit si Sixth Threat ang naging klarong panalo. Sa lahat ng Isabuhay Finals, Sixth Threat versus Apex ang pinakamagandang pagpapakita ng battle rap dominance. Ito ang klase ng laban na hindi mo basta makakalimutan. Isang perpektong halimbawa ng explosiveness, control at execution. Ito ang dahilan kung bakit ito ang aking number 1 best Isabuhay Finals of all time. Kayo, anong tingin niyo sa laban na to? Sang-ayon ba kayo na ito ang best Isabuhay Finals? O may ibang laban kayong tingin na dapat nasa top 1? Comment nyo lang mga bro.
Kung yung question mark mo ay simbolo ni Joker sa sobrang hanib sa tawanan, pues question mark ko rin ay simbolo, pero ito'y karit ni kamatayan! Ano game?
Sabi sa akin na parehas tayo ng forte. Kasi pag naglaro ka ng salita, parang yung ilong mo may 11. Tirador ng timog, sino tinakot mo, pre? Magmumukha ka lang patapon sa pambato ng norte.
Wala akong balak magpatawa. Seryoso lang handa. Seryoso ang katha ng sa seryoso magtanda. Suspendido Apex Summit ngayong seryoso ang banta.
Kaya ko magmulti ng walang humpay. Maliit na bagay, pero susi sa tagumpay.
Aba, kulang yan tansya mo, please. Tinan nyo, o gulat pa yata, nagmiss. Tulang kang ulam na sinuka kaya panis. Tara sabay na tingting na na paglubog ng haring araw. Ngayong inabutan ka na ng sais. Kaya,
Babanta to kay Joker pa! May Joker ka! Kung puro bars lang dala mo, game over na!
yung prediction mo, palyado, walang gasgas kang binadibag, ikay malinis tinarba.
Okay, recap tayo sa top 5 mga bro. Top 5, Loonie vs Plazma. Top 4, GL vs Vitrum. Top 3, Lhipkram vs M Zhayt. Top 2, Mhot vs Sur Henyo. At top 1, Apex vs Sixth Threat. Ito ang top 5 Best Isabuhay Finals of all time. Ang bawat laban na ito ay may kanya-kanyang kwento at naiambag sa kasaysayan ng FlipTop. Ang Isabuhay Finals ay hindi lang isang kompetisyon, kundi isang showcase ng pinakamagagaling na MC sa bansa. Ipinakita ng bawat laban kung paano lumalago ang battle rap scene sa Pilipinas. Sang-ayon pa kayo sa listahan ng napili kong top 5? I-comment nyo sa baba at pag-usapan natin. Huwag na din kalimutang i-like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang battle rap breakdown ang magagawa natin. Maraming salamat sa mga nanood at sana na-enjoy nyo yun. Kita-kits sa next video natin mga bro. Peace out. Ito na yun.